Magsasagawa ng investigasyon ng House Committee on Human Rights sa nangyaring extrajudicial, or extrajudicial killing umano sa laban kontra droga ng dating administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
May paglabag nga ba sa karapatang pantao sa war on drugs ang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Ito ang nais alamin sa ikakasang investigasyon ng House Committee on Human Rights. Sinasabing aabot sa six thousand four hundred na mga drug suspect ang napatay nang ilunsad ang kampanya.
Ang talagang pinaka-issue rito ganito, what, what uh, ito, ito man ay sinasabi ng ibang tao na fake drug war to o tunay na ito. Pero we'd like to find out, bakit maraming mga napatay? Bakit parang walang due process dito? Yan ang hinahanap namin.
Inaasahang ipatatawag ang mga kaanak ng mga drug suspect, mga dating opisyal ng gobyerno na may kinalaman sa war on drugs, gaya ni dating P N P Chief Oscar Albayalde at mga naging miyembro ng gabinete ng Duterte administration tulad ni dating Justice Secretary Menardo Guevarra. Ang tanong, kasama rin ba sina Senator Bato de la Rosa at dating Pangulong Duterte?
We would like to uh, maintain that courtesy, no, with the sitting senator uh, and also with the former president. So, uh, palagay ko, uh, tama na yung imbitahan namin yung talagang uh, very much involved in this.
Ito ang kauna-unahang investigasyon ng komite kaugnay sa E J K na nakatakda sa May twenty-two. Pinuri naman ng ilang mambabatas ang pagbuo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng super body na layong mapahusay ang pagsulong ng proteksyon ng karapatang pantao sa Pilipinas.
I commend the president for uh, creating such super body, no? Siguro marahil ang gusto ko lang sabihin na sa ating mga mamamayan, hopefully that this uh, super body will check on human rights will be more independent, no? Rather than uh, uh, maging ito'y bias in
Ito ay recognition ng ating Pangulo na siya ay binibigyan niya ng primacy yung karapatan ng bawat tao. So, bawat Pilipino. So, I think it's a positive development.
Sa ilalim ng Administrative Order Number twenty-two, bubuo ng Special Committee on Human Rights Coordination ang pamahalaan. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.